Okay, update tayo ngayon mga idol sa katatapos lang ng bagyo. Ayan o. Ayan yung nangyari sa amin mga idol. Nandito pa rin yung baha. Yung bagyo wala na, pero yung baha nandito pa rin. Ayan. Ayan yung aking trapal na ibalik ko na mga idol. Ayan. Aking trapal dito sa likod. Tsaka dito sa kabila mga idol, may bangka dito. Ayun, bangka mga idol. Dito yung sa likod namin mga idol, oh. May tubig. Ayan yung likod mga idol. Yung mga kabahayan dun. Kabila. So dito naman mga idol yung bahay namin yung sa loob. Ayan, pumasok na yung tubig sa loob ng bahay namin. Ayan si tropa ko yung mga idol. Ito yung daanan na punta dun sa labas mga idol. Ayan. Tubig pa rin mga lods. Sa karsada mga idol. Sa labas. Ayan, pupunta sa labas mga lods. Hindi pa rin nawala yung baha mga idol, yung tubig. Bagay, matagal humupa dito sa compound na to yung tubig mga idol. Tagal humupa.